Ipinagdiriwang ng bayan ng Parang, Maguindanao del Norte ang ikapitumput walong taong pagkakatatag ng bayan. Sa ibayong pagbabago at ibayong pagmamahal, aasahan umano ayon kay Mayor Cahar Ibay ang mga programa at proyekto na pangmatagalan at makakatulong sa pamumuhay ng mga Paranggenyo. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Iba't ibang aktibidad ang nasilayan ng mga residente ng Parang at lokal na turista sa pagdiriwang ng ikapitumput siyam na taong pagkakatatag ng bayan. Sa formal na pagtatapos ng pagdiriwang ngayong araw, bahagi ng mga talumpati ng mga bisita ang kaunlaran at dagdag pang mga proyekto para sa bayan.
Today, we honor that love and that cooperation, and we celebrate how far you, the Parangueños, have carried this municipality with courage and care. This year's theme, Ibayong Pagmamahal at Tunay na Pagtutulungan, Tagumpay ng Lahat Tungo sa Pleasant Parang Maguindanao, captures this beautifully. If I may put it simply, pagmamahal is the heart, pagtutulungan is the hands, and when heart and hands move together, it is there's nothing we cannot achieve. Kung magtulungan ang puso sa kalahat-lahat yung kamay, walang imposible, lahat imposible na makakamtan natin.
Siguro, pwede rin kayo mag-release ng fifty million para dito sa ating market. Ah, uh, sabi ko, tingnan niyo siguro yung market ng Panabo kasi yung market na yon, kasi nung nandun ako, naka-assign ako doon sa thirty-seven kilometers away from Panabo, doon sa ano, sa sa Lumiad, doon sa area ng uh, Colosas, Paquibato District. Noong dati, yan, parang ganyan ang ano, ang Panabo. Pero ngayon, ang ano ng Panabo, ang ganda ng market. So kung makakita kayo ng uh, parang modern market, tingnan natin pag, uh, pag ano natin, na baka madagdagan natin yung fifty million, baka baka maganda pa yun natin. Gawa natin ng maganda. Kasi kung i-repair lang natin, gagawin natin dalawa siguro, Mayor. Uh, para hindi ma-disrupt yung, ano, yung kabuhayan ng ating tao, pagawa tayo ng bago na modern, and then i-repair natin the following year yung, ano, yung uh, market. Para, kumbaga sa ano, yung sentimento ng mga iba na yung kabuhayan nila nagsimula doon sa old market, meron tayong new market, meron tayong old market. So tama ba yon?
Para lahat ng mga kababaihan dito at saka ano, magkaroon tayo ng trabaho.
Nagpapasalamat naman ang alkalde at bise-alkalde ng bayan sa patuloy na pakikiisa ng mga mamamayan sa pagtataguyod ng kaunlaran sa bayan ng Parang.
Parang success over the past seventy-eight years has been attributed to enduring philosophy of Bayanihan, which is our shared dedication to mutual, eh, mutual aid and communal, communal togetherness. Our ability to work together has allowed, allowed us to overcome obstacles and pursue our shared goals for the advancement of the muni-, municipality. To all Parangueños, we offer our sincere greetings on this auspicious day. Each and every person in our community deserves this accomplishment and joy, since their hard work has made today, today's eve-, event possible. Such a spirit of collaboration and mutual assistance should be sustained by maintaining Bayanihan. Our community will continue to thrive and serve as a hub for future development. The phrase, ibayong pagmamahal at tunay na pagtutulungan, tagumpay ng lahat, is used.
Tayo ay nagtitipon-tipon upang magpasalamat at magdiwang sa lahat ng biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa nakalipas na taon. Mahalaga rin natin ipaalala na ang dalawang taon mula nang maging handog ng mga Paranggenyo ang Iranon Palace. Kaya na naririnig ninyo o nakikita ninyo bakit Iranon Palace ang pangalan ng ating munisipyo. Dahil gusto kong isali ang aking mga kababayan na Iranon na tumulong din sa pagpapaganda ng ating Iranon Corridor, lalong-lalo na ang ating munisipyo ng Parang. Hindi gaganda ang isang community kung walang pagtutulungan ng ating mga kapitbahay na munisipyo.
Sa ibayong pagbabago at ibayong pagmamahal, aasahan umano ayon kay Mayor Cahar Ibay ang mga programa at proyekto na pangmatagalan at makakatulong sa pamumuhay ng mga Paranggenyo.
Uh, yung mga programa natin, uh, alam natin na whether we like it, it ay lahat ay may hangganan. So before I leave as the mayor of this municipality, uh, noon pa man ay ina, inaambisyon natin na ang mga tao ay uh, bahagya nabawasan ng kahirapan. So ang mga programa nakatuon ay papaano natin ang ating mga constituent na maging productive. Ibig sabihin, yung mga tao ay mayroon silang pinagkakabalahang kabuhayan. So, isa itong palengke, another one is yung paano nating mapakinabangan itong ating resources, uh, maritime resources na kanina napag-usapan din yung fish cage, cold storage, para at least yung ating mga kababayan out of the uh, bangus na fish cage is yung uh, byproduct uh, na kailangan uh, meron tayong uh, boneless bangus o anumang pwedeng byproduct. So mayroong cold storage na kung hindi natin kaya kaagad ibenta sa palengke, ay pwede nating may mapaglagyan na remain presko.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.